Nagawa na naman ito ng BINI. Ang powerhouse girl group ng ABS-CBN ay inaangkin na ang korona bilang Top Group in the Philippines on Spotify Wrapped 2024, outshining both local and international acts. Isa itong napakalaking tagumpay hindi lang para sa mga babae, ngunit para sa buong industriya ng P-pop. Mula sa pagiging trainees na nangangarap ng pagiging sikat hanggang sa ngayon ay pinarangalan bilang Nation's Girl Group, ang paglalakbay ng BINI ay walang kulang sa inspirasyon. Nanguna sila sa listahan ng Philippines Top Groups na iniwan ang mga heavyweights tulad ng Ben & Ben, Cup of Joe, LANY, at kahit One Direction. Pero teka, marami pa. Nangibabaw din ang BINI sa iba pang kategorya ng Spotify Wrapped 2024, Philippines, Top Local Groups, First Place, Philippines, Top Artists, ika-4 na pwesto, na nakikipagkumpetensya sa mga pandaigdigang icon tulad ng Taylor Swift, Ariana Grande, at Bruno Mars. Philippines, Top Local Artists, nasungkit nila ang pangalawang pwesto, pagkatapos mismo ng Hev Abi. At huwag nating kalimutan ang kanilang hit na kanta, Pantropiko, na umakyat sa ikalima sa Top Songs list para sa taon. Ang Gustav Back ng Spotify ay hindi maaaring mas kiligin, na nagsasabi, ang musikang Pinoy ay patuloy na pumutok sa mga bagong puwang tulad ng dati. At nangunguna ang BINI, na nagpapatunay na ang P-pop ay higit pa sa isang genre, ito ay isang paggalaw. Ang paglalakbay ng BINI ay hindi naging madali. Mula sa matinding mga sesyon ng pagsasanay hanggang sa paghahanap ng kanilang katayuan sa mapagkumpitensyang eksena ng musika, ang mga batang babae ay walang pagod na nagtrabaho upang muling tukuyin kung ano ang ibig sabihin ng isang pandaigdigang pop act. At ang mga tagahanga, well, sila, kasama mo sila sa bawat hakbang. Nakaka-proud ako nang makita ang BINI Top Spotify Wrapped. Deserve nila ang bawat bit ng tagumpay na ito. Pantropiko on repeat all year. BINI is the pride of P-pop. Ang pagsali sa BINI sa tuktok ng Spotify Wrapped ay walang iba kundi si Hev Abi, na tinanghal na Top Local Artist of 2024. Ang kanyang mga hit na kanta na Babaero at Walang Alam ay nakakabighani ng mga manonood, kasama ang Babaero na kumukuha ng coveted number 1 spot sa Philippines Top Songs list. Thankful ako na maraming nag-enjoy at nakaka-relate sa music ko, which is, yun na rin siguro yung reason kung bakit nasasabi na nai-represent ko yung new sound ng Pinoy hip-hop. Narito ang isang mabilis na rundown ng Spotify Wrapped 2024 4 Highlights. Mga nangungunang artist, Taylor Swift, Hev Abi, Ariana Grande, BINI at Bruno Mars, nangungunang kanta, Babaero, Dilaw, Sining, Walang Alam, at Pantropiko. Nangungunang lokal na mga grupo, BINI, Ben Ampersand Ben, Cup of Joy, Silent Sanctuary, at Up Dharma Down. Sa pangunguna ng BINI sa maraming kategorya, walang duda na mas malakas ang P-pop kaysa dati. Ang tagumpay ng BINI sa Spotify Wrapped ay hindi lamang tungkol sa mga numero, ito ay isang patunay ng kanilang pagsusumikap, dedikasyon, at koneksyon sa kanilang mga tagahanga. Sa pamamagitan man ng kanilang makapangyarihang lyrics, makulay na pagtatanghal, o tunay na personalidad, ang BINI ay naging simbolo ng pag-asa at kahusayan sa musikang Pilipino. Habang ang BINI ay patuloy na nagwawasak ng mga record at nagbibigay inspirasyon sa milyon-milyon, isang bagay ang malinaw, ito ay simula pa lamang. Binabati kita, BINI, sa hindi kapani-paniwalang tagumpay na ito. Ang mundo ay nanonood at hindi na tayo makapaghintay na makita kung ano ang susunod para sa Nation's Girl Group. Sa lahat ng Bloom out there, let us know in the comments, ano ang paborito mong BINI song this year? Don't forget to like, share, and subscribe for more updates on your favorite P-pop idols. This has been your pangalan ng channel, nagdadala sa iyo ng pinakamahusay na musika at kultura ng pop.